Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon pa ay umagang umaga at Friday. Napagagising ko kasi maaga rin ako natulog. Wala tayong magagawa kundi ang gagawin ko, punta na lang ako ng Rosario Fishport, makabili na lang ng maihaw o may ulam namin. Abangan nyo guys, may makikita kayong kakaibang mga lamang dagat pag ako nakarating na doon. Tara guys, samahan nyo ako. So ayan guys, ready na ako papuntang Fishport. Dito ako dadaan sa playa, papuntang Fishport kasi shortcut at saka kate. Maganda magbike dito. Ang sasakyan ko lang guys ay yung aking Pajero na may dalawang gulong. Tara guys, samahan niyo ako. Puntang Fishport. Guys, nakikita nyo, ang ganda ng dagat oh. At saka magandang daan.
Sana all.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Fishport ng Rosario guys, ito na siya. Ganun din to.
Bulik. Para bulik.
Pakisalin mo, ito na lang kunin ko isang 180.
Ito po.
Oo, yan.
Ito, malalaki pa to.
Ganda. Nakapalit ko, bumalik. Bumalik yung isa, ito na lang kinuha. Nagawa na.
Sandaan lang, kuya. Sandaan lang. Ilang piraso yan? Yan, sa plato. Lima. Sa plato, sandaan. Lima, lima. Kuya, napakamura na po yan, kuya. 240 po kilo niyan. Isang kilo na po yan. Dito magkano to? Sandaan lang din po bawat isang plato. Sandaan po sa bawat isang plato. Napakamura na yan, kuya. Ay, sandaan lang. Sandaan lang, sandaan, sandaan, sandaan. Sandaan lang, sandaan, sandaan, sandaan. Wala, sandaan, kuya. 100.
Guys, buhay pa, oh. Buhay na buhay. So, ayan guys. Nakabili naman na tayo ng pangulam. Kung saan ako dumaan kanina, nung pumunta ako dito sa fishport ng Rosario, doon pa rin ako dadaan. Kaya tayo guys, hindi road trip, kundi seawall trip or a playa trip. Let's go! Dito ako guys, lumusot kanina nang pumasok ako ng fishport. At dito rin ako lalabas. Kaya ang mangyayari, aplaya pa din ang dadaanan natin.
Okay guys, let's go na. Sa dating daan kanina. Huh? Papunta pa lang ako. Shout out mga ka-YT. Ito, nagpapasyal tayo habang nakabili na tayo ng pang-ulam.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Sa tuwing umaga guys, basta kati lang ang tubig. Dito talaga nagbabike ako. Kasama ko yung apo ko. Namamasyal kami rito.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So guys, ang ganda ng tabing dagat. Kalmang-kalmang tubig.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the
Bibilisan ko ng konti kasi may trabaho pa akong pupunta. Kailangan before 8, paalis na ako.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
O, diba? Napakaaliwalas ng panahon.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
Sarap mag-playa trip. Playa trip. Nasa playa po tayo. Kating-kati nga lang. Napakaganda. Napakaganda rito magbike.
Ayan, natanaw ko na ang lugar naming Isla Bonita. Medyo nakakasilaw nga lang ang sikat ng araw kasi nakaharap ako sa silangan. Papagod muna tayo sa basta. Napalaban ng aking Pajero na may dalawang gulong. Diretso. Guys, diretso na tayo. <laughs> Kayo pala yan, ah. Alam ko sino, di ko napansin. Yan guys, mga kapitbahay ko.
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again.
Mga kapitbahay. Ayan guys, oh, di ba? Ang bilis ko lang nakarating. Na-shortcut ko yung fishport. Ngayon, nandito na uli ako. Sa ganda ng dagat, patag na patag. Mamimili ka talaga rito mamasyal. Tingnan niyo yung magjowa. Ayos! Ayan guys. Papasok na ako sa aming eskineta. Ali. Nakauwi naman tayo ng mais. So ayan guys, malapit na ako dito sa inuuwian ko sa Isla Bonita. Hi.
Now, nag-live na naman, hello.
Hello! <laughs> Shout out mga kapitbahay. Kaway naman, kaway.
Wow. Hello.
Yan ang aking mga kapitbahay.
Nagbablog yan siya.
Ayan. Salamat. Tuloy na ako guys, uwi na ako. Hello. Guys. And hello, shout out.
Okay. Ayan, si Jis, inabutan ko nagkakape. Shout out! Ayan guys, mga kapitbahay dito. Ayan, guys, nakabalik na ako back and forth. Galing sa fishport ng Rosario. Ito na guys, bahay namin. Ito, dito ako nang galing kanina. Yung si Mrs. Oh, busy busy oh. Oops. Oh.
Ang bilarin.
Inabot ko, tanghali na. Pero meron pa din akong nabili. Wala na yung mga... Ngayon guys, ilalapag ko para makita natin kung ano yung mga nabili ko. Kahit ako'y tinanghali na, meron pa naman akong inabutan. Ito ng konti, pero 100 piso lang naman yan. Gagawin ko dyan, idadaing, babadya lang sa suka. Nakabili rin ako ng ilang pirasong tilapia. Ito na lang ang iihaw namin kasi tanghali na, konti na lang talaga ang mapagpipilian doon. Pero guys, buhay yan kanina nung aking ayan na, nung aking tinawaran at saka ayan, nagalaw pa nga ang buntot. So, bali, yan lang ay nasa 1 kilo't kalahati na agad yan, tatlong yan. So, mura yan. Okay guys, shout out sa mga nakapanood po at hanggang dito na lang ang aking vlog para sa ngayon kasi magtatanghali na. Kung sakali ay may trabaho, papasok pa. Shout out sa lahat at ingat-ingat po kayo dyan lagi and God bless.